Hello everyone! A day in a life in our parenthood. Good day everyone and welcome to I Got Roldan TV vlog. At ako muna ngayon ang gagamit ng kanyang vlog or our vlog kasi medyo busy-busy na ngayon ang aking asawa. Ngayon nga ay mabuti na lang at napag-isipan niyang lumiban sa kanyang trabaho para naman maipasyal namin ang aming nag-iisang anak. Nandito kami ngayon sa Biraca Sunflower Farm ng Talibon, Bohol. Noon pa'y gustong gusto ko na talaga itong puntahan. Ngunit dahil nga may kanya-kanya kaming mga trabaho, kaya ngayon lang kami nakapunta. May mga tanim na may mga bulaklak at yung iba naman ay kasisimula pa lang na itanim. Napakaaliwalas ng kanilang tanawin dito. Ito nga si Zion ay nakapag-picture na dahil gustong gusto niya talaga mapicturean dito. Napakabilis nga lang ng panahon at ang batang ito ay kasama-kasama na namin sa pamamasyal. Ito ang buong tanawin sa Sunflower Farm ng Talibon, Bohol. Sa mga sumusuporta ni Roldan noon, ay maraming salamat sa inyo. Gusto ko lang talagang ibalik ang kanyang vlog kasi sayang naman ang kanyang pinaghirapan noon. At sana sa kanyang pagbabalik o sa aming pagbabalik ay sana'y masuportahan niyo kami ulit. Maraming salamat sa inyo ng marami. Meron din palang swimming pool dito sa Biraca. At heto nga, hindi nakapagpigil ang aming anak na maligo sa kanilang swimming pool. Sobrang saya naman talaga niya sa araw na ito. Sa mga sumusuporta ni Roldan noon, ay paulit-ulit kaming magsasabi ng maraming maraming salamat sa inyo at sana'y suportahan ulit ninyo kami ngayon.